Ayan. Hello, everyone. Say hello, Peanut Peanut. Hello. Hello, baby. Hi, guys. <laughs> Mahilig magnelat, magdela-dela ang aso ko na ito. Mag-hello na. Hello. Hi. Saan yung cellphone mo? Hello. Mag-hello ka na, anak. Hello. Maghihilo ang anak ko. Hi, guys. Kumusta po? Kumusta ka? Mangumusta na si Pina. Hello, guys. Mag-hi na, Peanut. Hi, everyone. Mabait tong si Peanut, oh. Ang bait-bait ng aso kong ito. Oh, very, very bait naman nito. Ang bait-bait niya, oh. Gusto niya yung linalambing-lambing. <laughs> Ang bait-bait naman. Ay, tu, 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 tu. Ang gusto nito, linalambing ko siya, oh, guys. Ayan, ang bait-bait niya. Oh, tayo na, tayo. Tayo na, baby. Tayo na, tayo na. Punta na tayo sa labas. Ah, hello ka na muna. Hello. <laughs> Mag-hello na, hello. Mag-hello ka muna, hello. Hello. Mag-hello ka na muna, hello. Hello. Aba, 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 aba. <laughs> Ano, labas na tayo? Punta na tayo sa labas. Lalabas na daw kami. Ay! <laughs> Nanghahalik! <laughs> Dumidila. Ayoko. Ayoko. Ayoko, Peanut. <laughs> Mangangamoy ako ng aso. <laughs> Amoy dila ng aso. <laughs> Ay, may kuto ka no. Makati. <laughs> Nangangati yung ano mo, katawan. Saan ang punta mo? Ah, saan? Lalabas ka? Eh, pakitang gilas ng aso na to. Pakitang gilas siya talaga. Pakitang gilas talaga to. Nakahiga na siya, humiga. Humiga. Di mapakali. Di mapakali, oh. <laughs> Ayan na, punta na tayo sa labas.